Hello, Kwarmi! Good morning! So, ibuksan po natin itong mga gift na bigay sa akin ng mga bata, no? Ito naman sa co-teacher ko. Kasi ano, magtatapos na kasi yung ano niya, term niya as year level head. So, lahat po ng mga teachers, binigyan niya nito. During sa recognition to niya binigay. So, hindi ko pa alam anong laman nito. So, bubuksan natin. Ito naman ko, Army, is gift ng mga estudyante ko. Ayan, ito, gift ito ng mga bata during sa moving up. So, tingnan natin yung nakasulat. To Ma'am Kathy, a small token of gratitude po. Thank you, Ma'am. Love, Laika. So, si Laika po, isa sa mga estudyante ko po sa grade 10. So, ngayon, mag-ano na po siya, grade 11. No? So, good luck sa iyo, Laika. Salamat po sa iyong gift, no, of gratitude. Maraming salamat. Napaka-giving tong <laughs> si Laika talaga. So, unahin muna natin buksan itong kay Laika. Anong laman nito? <laughs> Ito binigay niya sa akin after sa kanilang moving up as recognition. Kinuha nila yung mga ano. Wow, thank you so much. Ayan po. Sandali, ayan. May binigay si Laika sa akin na mug. <laughs> Ang ganda. Wow! Ang ganda ng mug na binigay sa akin. Ito ilalagay ko sa classroom. Maglagay ako ng maraming mug doon sa school. So, ito sa school ko to ilalagay. So, hindi ko kunin yung box. Ibabalik ko kasi dadalhin ko sa school. So, ito, since binigay ito ni Laika sa akin, ito yung dadalhin ko sa school <laughs> para marami akong mug. Diba? So, ayan. Kasi marami ng mug dito sa bahay, no? So, ito dadalhin ko sa school. Ang ganda, diba? Ang ganda ng mug. Tingnan niyo po. Mahal to. How much nga yung price na binili ni Laika? Mahal to, kinuha pa niya. Alam ko mahal to eh. Mahal na mug to. No, mahal. So, ang ganda. Ito ilalagay ko to sa school. So, ibabalik ko to dito. <laughs> Kasi nga, dadalhin ko to sa school. No? So, may mga gamit akong idadalhin sa school. Printer at saka ito. So, ayan, sa school to. Diba? Next is, ito naman ang bigay sa akin ni Ma'am Orke na gift para sa lahat ng mga teachers. So, ngayon ko pa lang na-open. So, tingnan natin. Bench. Nag-effort pa talaga si Ma'am. Oh, wow! Panyo at saka cologne.
Ayan, baby cologne bench. Naku, nag-effort pa talaga si ma'am magbigay, no? So, ito yung year level head na sobrang bait talaga. <laughs> Pinaka-friend ko to si ma'am. Hayaan nyo, i-attach ko po yung picture namin na magkasama <laughs> ni ma'am. Very close friend kami nito. So, ngayon, masaya ako kasi tapos na yung term niya as level head. Makapag-relax na siya. Kasi alam niyo, napakapagod talaga bilang isang level head, no? Kasi may advisory ka pa, tapos may mga teachers ka pang aasikasuhin, tapos may mga meetings pa, no? So, grabe ang tough. So, ngayon, papalitan na siya ng bagong level head namin sa grade 10. So, ito yung mga token niya sa amin. So, thank you, ma'am, sa mga gift. And of course, bench pa na panyo. Naku, mahal nito talaga si ma'am. Naku, thank you po, Ma'am Orke. Okay, so ngayon, nakarelax na si <laughs> ma'am, no, sa mga meeting. Kasi bago na yung level head namin. Si ma'am, masaya siya kasi pwede naman siya, hindi na siya lahat dati na, nag-ano nga siya eh, medyo nagkasakit-sakit siya kasi nga na-pressure sa trabaho. Ayan po, yung binigay sa akin na panyo, na bench. Oh, tingnan nyo, ang ganda. Ganda ng quality ng bench. Okay? So, ganyan. So, di ko na lang o-open kasi malapad. Basta ganito yon. So, ganyan. So, yan yung mga gift ko nakuha last moving up. Thank you so much. And sa lahat na po nagbigay ng pa-gift. Maraming salamat po, Carmi. Ayan po yung unboxing na gift. Ha? Hindi ko binili, hindi ko minamine sa <laughs> live selling. Gift po sa akin to. So, thank you so much, Laika. Si Laika, may picture kami. Attach ko na rin yan. And then ito. So, thank you so much, Carmi. Please like and subscribe my channel po. Bye! Borahae!